Good morning, good morning, mga kapupong. Andito na naman tayo ulit. Siya pala, ito pala yung 5 days na lang pala, mga kapupong. Pasko na. Ot, teka, bumagsak. Wala kasing saktong gamit eh. Ito pala mga kapupong, 5 days na lang bago magpasko, mga kapupong.
Oh my God!
Sana pagpalain ng Panginoon ang lahat na nanonood sa video na ito at ibigay ang bawat kahilingan nila. At saka mga kapupong, may shout out pala tayo na isang mabuting kaibigan.
Hindi totoo yan.
Si Post TV. Isang mabait na kaibigan niya, mga kapupong. Si Post TV. Isang mabait na kaibigan yan.
Bola lang yan.
At saka ito pala yung YouTube channel niya, mga kapupong. Yan. At saka ito rin yung mga video niya. Mahilig kasi mag-video-video sa mga view. Nandun kasi yan sa ibang bansa, mga kapupong. At saka kung gusto niyo po mapanood yung full videos, eh punta na lang kayo dun sa YouTube channel niya. At saka ito yung link. Kopyahin na lang nyo. Tapos search sa'yo sa YouTube. Doon makikita niyo si Post TV. Maganda rin mga video niya. Marami kayong makikita iba't ibang view. At saka si Jim Allen, mga kapupong, isang mabait na anak, isang mabait na kapatid. Siya yung sumusuporta sa pamilya niya. Isang binata, kung sino man yung single dyan. Si boss at kaya si bro Jim Allen, isang binata, mabait. Tsaka may ano din sa Panginoon. At saka si Norhani Mardan Sultan, shout out kasi mula nakilala kami niyan mga 14 years old at ako, mga kapupong, eh mula noon hanggang ngayon naging kaibigan ko na siya, mga kapupong. Eh, parang kapatid ko na rin. At saka may mga anak na rin siya. Parang tatlo ata. At saka hindi ko rin alam eh, at hindi ko rin nakikita yung mga anak niya kasi tagal-tagal ko na rin na hindi nakauwi dun sa Mindanao, mga kapupong. Saka ito rin maipapayo ko sa iyo, Norhani, my best friend, Norhani Mardan Sultan. Ito yung bitawan ang dapat bitawan. Pakawalan ang dapat pakawalan. Dahil pag hindi mo ginagawa yan, patuloy at patuloy ka pa rin masasaktan, best. Pakawalan mo na.
Pero nasa sayo yan. Kung mahal mo, mahal mo. Pero kung ayaw mo na, sadyang nahirapan ka na talaga, pakawalan mo na. Huwag mo nang pilitin. Lalo ka may stress niyan. Mawawala yung kagandahan mo, di ba? Tingnan mo, ang ganda mo. Oo. Tapos si Angelica Santiago, na. Mag-ingat ka palagi dyan, my best friend, best friend. Kasi simula na yung pagpunta ko dito sa Muntinlupa, nakilala ko na yan. Tsaka hanggang ngayon na umalis na ako dun sa pinagtrabahuan ko dati. Ngayon, kaibigan pa rin kami, nakakontakan. Tsaka gusto rin siya na sasali sa video. Paano, malayo siya, hindi ko maano. Sabi niya, magbi-video na lang siya. Eh, hinantay ko naman yung video na, eh, wala pa. Eh, sige, hahantayin na lang natin mga kapopong. Abangan nyo na lang mga kapopong. Siguro magandang magandang vlogs to mga kapopong. Kasi makakasama ko tong isang magandang dilag.
Magandang dilag.
Ingat ka palagi, Angelica Santiago. At saka siyempre di ko malilimutan yung pinakamamahal kong kapatid. Kasi bunso namin yan. At saka mabait, masungit, nandyan na sa sayo, nandyan na sa kanya lahat mga kapopong. Ito, itong picture niya, oh. Kami pag ganyan-ganyan siya mga kapopong. Pag ganyan-ganyan siya, oh. Ganyan-ganyan.
Ay, putang ina mo, ginagawa mo.
Pero hoy, Jai, mas maganda ako sa'yo.
Oh my God! Wow!
Eh mga kapupong, na-shoutout na natin lahat. Tsaka uulitin ko, 5 days bago magpasko, sana pagpalain ng Panginoon ang lahat ng manonood sa video na ito at ibigay ang bawat kahilingan nila. Amen mga kapupong, amen. Sana suportahan tayo ng Panginoon at saka lalo-lalo na sa mahal natin sa buhay. Magsuportahan na lang tayo. Eh, at saka siyempre para rin sa atin. Siyempre kung mga pagpalain tayo nito, eh siyempre tutulungan ko rin kayo. Eh, sa ngayon, pasensya muna kasi nakaraan linggo ay humingi sa akin ng pera. Eh, wala talaga ako maibibigay. Pasensya sa'yo, insan. Sana mapapatawad niyo po ako. Sa susunod na buwan, baka meron na, naibibigay ko na yung hiling niyo. Sa ngayon, eh, wala pa talaga. Mahirap na mahirap talaga yung pinsan niyo. Saka sa mama ko, ma, sorry. Wala pa talaga akong mapapadala. Sa kapatid ko, mahal na mahal ko kayo. Hindi ako nagpadala sa inyo, eh, wala na akong pakialam. May pakialam talaga ako. May pakialam ako kasi mahal ko kayo, ma. So, ganyan mga kapopong. So, ganito na lang. Ulitin ko, ito pala si Jim Allen. At saka ito yung mga video niya.
Music lover kayan mga kapopong. Kung gusto niyo makita yung full video na, at saka marami sa mga kanta mga kapopong, mabibilib kayo kasi magandang boses niya. DJ Jim Allen, di ba? Yan mga kapopong. Saka pwede na tayo mag-request dyan, yung ano, yung mga tawag tayo na, oh, Jim Allen, baka pwede mag-request ng budots dyan, o kaya yung mga ano, yung mga kahit ano yung ano, oo, ganun mga kapopong, makasayaw, sasayaw tayo sa mga music niya. Kasi kung gusto niyo, bibisitahin niyo lang doon sa YouTube channel niya, itong nilagay ko dito, tsaka dito sa baba. Search niyo na lang yan. Maraming mga video. At saka sumasahod na din yan mga kapopong. Baka matulungan tayo dyan. Baka may unboxing tayo dyan mga gamit. Marami kasi mga unboxing mga kapopong. Ano. Sana bro, baka naman Pasko na.
Gunggong!
So kaya yun. Hanggang dito na lang tayo mga kapopong. So sa susunod na video, yung sabi ko sa inyo, sana aabangan nyo lang mga kapopong. Magandang video to mga kapopong. See you mga kapopong. God bless.